Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Leo, sign of Leo in for April twenty twenty-four. Uh, ang reading na ito ay all about yourself. Ano yung pwede mong baguhin sa sarili mo para mag-improve ang mga bagay-bagay sa buhay mo. Meron tayong two spreads na susundan ng advice cards. Importante ito dahil hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. May mga magbabago tayo na sa sarili natin at malaking bagay yon para umasenso tayo. Pwede nyo din i-share ang reading na ito sa mga kilala ninyo na that, that needs a reading. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Kung hindi nyo pa napapanood ang inyong main reading for April twenty twenty-four or ang inyong yearly forecast, uh, makikita nyo po yun lahat sa channel ko. Okay? Okay. Okay, first card, Five of Pentacles in reverse. So, minsan parang, uh, alam mo yung minsan nalilito ka or parang na hinahanap mo pa din yung sarili mo somehow. Uh, Leo, nakikita ko sa inyo na parang, although hindi naman kayo mag-isa, uh, parang somehow hindi mo din alam kung sino ka. Ang ibig kong sabihin nito is parang siguro minsan nakikita mo sa, sa yung katangian ng ibang tao pero hindi mo makita kung sino ka kasi parang minsan baka nakikita mo yung mga kagagandahan nila and ikaw hindi mo masyado napapansin yung mga uh, strengths mo and yung mga kaya mong gawin. Um, nakikita ko din sa inyo na na parang kung dati sigurado ka sa sarili mo, ngayon parang parang may konting tanong, ganun. Yung parang hindi ka hindi ka na nga masyadong nag hindi naman sa wala kang tiwala sa sarili mo, pero hindi mo mahanap sa sarili mo kung paano mo paniniwalaan ang sarili mo pagdating sa belief mo sa sarili mo. Okay? Next is the High Priestess in reverse. Um, now, pagdating sa kung pagdating sa gusto mong puntahan or mga ginagawa mo ngayon, uh, medyo hindi mo nagagamit yung intuition mo. Siguro may mga may mga may mga desisyon ka na parang na-realize mo, ay parang may mali yata doon, parang sana it pala ito na lang yung ginawa ko. So, may mga bagay kasi na may mga nangyari in the past na parang siguro hindi mo napag-isipan masyado or masyado mong pinag-isipan na O A na yung pag-iisip na hindi mo rin nagamit kung ano yung kutob mo. Okay? So, Four of Wands. Uh, ano ba yung pinaka, ano mo ngayon? Pinaka challenge mo, no? Ang pinaka-challenge mo daw ngayon kasi is, hindi ko sure kung ang feeling nito for you is parang parang may unfair or parang somehow parang feeling mo may tinanggal ba sa'yo, or parang feeling mo ba ay parang, parang, parang ano, parang, parang ka naghihintay pero parang feeling mo, uh, parang walang dumadating na tulong, ganyan. So, ang nagiging challenge mo ngayon is parang hindi ka masyadong gumagalaw, parang, parang naghihintay ka sa ibang tao. Parang masyado kang naka-block, naka, masyado kang naka, nag-aabang. Hindi ko alam kung nag-aabang ka, ina-expect mo kasi na baka may mga hindi magandang, uh, gagawin sa'yo ibang tao, ganyan. So, masyado kang, uh, naka-on guard, okay? Six of Cups in reverse. Ano ba yung mga pwedeng makatulong sa'yo? So, minsan, uh, minsan masyadong nasosobrahan yung feelings na parang, uh, hina-, may hinahanap ka pero hindi, hindi ka pa, hindi kasi, hindi kasi yun yung environment mo ngayon. So, minsan baka masyado kang nagde-dwell doon sa mga bagay na hindi mo nawala sa'yo ngayon, okay? Para kasing hindi siya, ano eh, hindi siya healthy for you kasi parang nalulungkot ka or something. Uh, then, ano ba yung pwede mo pang, uh, ano yung pwede mong gawin to move forward? Be the, this, this dolphin na sobrang majestic, na sobrang pag lumangoy parang, parang napakaganda. Kumbaga kung ikaw mismo, kung pag kumilos ka, kailangan dapat maramdaman mo sa sarili mo kung sino ka, kung ano yung gusto mong maging ikaw. Walk with confidence, magsalita ka na parang, alam mo yun, kaya mong, kaya mong abutin ang kahit ano, yung ganon. And parang huwag mong kakalimutan din na magpapaganda ka, huwag mong kakalimutan na uh, mag, mag, maging mag-ayos-ayos, ganyan, kasi yun yung magbibigay sa'yo ng passion, okay? So, kuha na tayo ng next na advice card. Tsaka huwag mong kakalimutan na go with the flow. Okay, so kuha na tayo ng advice cards. Ay, ng, ng next uh, spread. Okay, kuha tayo ng next spread. Shuffle natin ng konti. Okay. Queen of this or Queen of Pentacles. Prince of this or Prince of uh, Pentacles. Four of Wands. Queen of Cups. Three of Wands. Prince of Cups. And Princess of Cups. Okay.
Una sa lahat, alam mo, sagana ka naman eh sa resources. Madami kang pwedeng gawin kasi madami, hindi ka naman nagsisimula ng walang-walang-wala. Gets mo yon? So may mga pwede kang gawin. Uh, hindi ka naman yung, compare sa iba, mas may mga kaya kang gawin, may mga kaya kang baguhin eh. So, or kung, kumbaga may mga pwede kang mapagkunan. Diba? Next is the Prince of Discs. You are acting as if para kang downgraded, parang hindi mo ginagamit yung buong ikaw, hindi mo ginagamit yung mga, hindi mo ginagamit yung mga experience mo, hindi mo ginagamit kung anong, kumbaga, sabihin natin gusto mong maging vlogger. Tapos naghahanap ka na lang, para kang, parang, para kang hindi mo ginagamit lahat ng resources na meron mo. Parang let's say meron ka namang cellphone dyan na gumagana naman, may, may, maybe hindi siya ganun kagandahan na camera, pero parang ayaw mo siyang gamitin. Yung mga ganon. Okay? Parang minsan hindi mo fino-fully utilize kung ano yung meron mo. So yun yung nagpapahirap, no? So you also have the, ano ba yung pwede mong gawin? So you have the Four of Wands. You, ha-, you, you can ask help from other people. Pwede kang uh, makipag-team up sa ibang tao para natutulungan ka niya, na nagkakatulungan kayong dalawa, pareho. Okay? Kumbaga nagtutulungan kayo. Pwedeng magkaiba kayo ng gustong mangyari, pero dahil pwede kayong magtulungan, pareho kayong nagiging successful. Queen of Cups, Queen Cups, okay? <clears throat> um, kailangan mong i-invite sa sarili mo na, alam mo yon, kailangan mong tumayo at mag, at, at mag-take ng action. Kumbaga, ikaw yung maggagawa ng initiate na parang, guys, ito yung gagawin natin, ganito, ganyan. Or ikaw sa sarili mo, sasabihin mo na parang, desisyon ko na gagawa na ako ng hakbang. Ganyan. Okay? You also have the Three of Wands. Ano ba yung una mong pwedeng gawin? Um, ang sinasabi sa akin dito, uh, hanapin mo sa sarili mo ano ba yung mga passionate ka. Hanapin mo sa sarili mo na parang, kumbaga, madami kang maiisip eh. May mga, may mga nagdi-discourage, may mag-encourage, pero hanapin mo sa sarili mo, ano ba yung mga, mga importante sa'yo. Next is you have the Prince of Cups. Ang um, pwede mo daw Pagka, pagka nag-isip mo na yung mga yon, take some action. Kahit minsan napakababa lang, napaka, napaka konting hakbang lang, just do it. Minsan may mga magsasabi sa'yo na parang ang, ah, hindi mo yan kaya, ganyan, or, or minsan maiisip mo sa sarili mo na baka naman hindi mo, alam mo yun, nag, nag, nagse-self-doubt ka, nag, nagsasabi ka sa sarili mong bulok naman yan eh. Pero just move forward and just see kung saan ka, kung ano yung na-realize mo sa sarili mo. Ano yung pwede mong maging gawin? Kaya mo maging independent? Pwedeng hindi ikaw yung sobrang galing, pero ang layo ng na, na, na narating mo, ang layo ng narating mo kasi bago yung gusto mong gawin eh. Kahit hindi ka yung sobrang galing, ang dami mong naging improvement. Okay? So, kuha tayo ng advice card. Kung hindi nyo pa napapanood ang general reading nyo for April twenty twenty-four, mahanap nyo po yun sa videos ko at pwede nyo pang panoorin yun after this video. Meron din po tayong, um, ah, meron din po tayong, uh, yearly reading, no? Yearly forecast. So first is acceptance. I am learning to accept that the things I, that I cannot change. So may mga bagay naman kasi talaga na hindi mo mababago, lalong-lalo na sa ibang tao. Lalong-lalo na sa mga, kumbaga kung ano yung, kung ano lang yung binigay sa'yo, kung ano yung meron mo ngayon, yun yung, yun yung pwede. Pero marami ka naman pwedeng pangbaguhin eh. Discovering how happy, happiness. I allow myself to be content exactly as I am. So, pwede mo namang piliin maging masaya, di ba? So, tingnan natin ano yung pwede mong gawin para maging mas maalagaan mo ang sarili mo. Intuition. Ayan. Minsan, yung sagot nasa sayo lang eh. Minsan kung nalilito ka, hanapin mo lang sa sarili mo ano ba yung mga masayang gawin or ano ba yung mga dapat mong i-path to take. Um, you need to be happy as well, no? Kailangan mo tandaan yun. And then, my happiness is a direct reflection of my level of faith in the universe. So, um, ano ba yung tiwala mo sa, sa taas? Ano ba yung tiwala mo for, for, uh, sa Panginoon or ano yung tiwala mo sa, sa universe, yun yung magre-reflect kung gaano ka kasaya or ano yung level of happiness mo. So, kung mapapalitan mo ang iyong, uh, how, how you choose to be, to see the universe, and yun din yung magiging kapalit ng iyong contentment. Kumbaga, kung maniniwala ka sa universe na laging mabuti, laging maganda, so ganun din yung babalik sa'yo. So, yan ang reading mo uh, for this April twenty twenty-four. Uh, always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.